Ha?
Hey guys, wala. We're going to Hong Kong na.
Ayan guys, ito na yung pangalawang
Banding namin na
challenge LDR, pangalawang hiwalay. <laughs>
naghiwalay. Ayaw nga ni Manang naghiwalay.
Pangalawang hiwalay namin ngayon.
Soon daw. Guys! Love, love lang. Enjoy life lang. Kailangan namin maghiwalay muna kasi marami pang plans.
Ayan, kung nagustuhan nyo guys ang video namin guys, huwag niyong kalimutan guys at mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel, BuhayCoach TV at Chris 28 Vlog.
Share and share na po nyo guys.
Ayan.
Thank you sa support.
Ayan. Andito po kami ngayon sa Jollibee para airport.
Ng airport. Para maglablaban.
Para kakain kami.
Kakain. Ng mukbang ni Mami Miriam.
Mami, thank you.
Humabol si Mami.
Mami, thank you so much sa bro, Miriam, thank you so much sa pamukbang mo. <laughs> Ayan, nandito kami ngayon sa Jollibee.
Yay! Video naman yun. Mami, thank you! Thank you sa paano mo. Alam mo, ito lang, mahigit 500 na. Grabe dito sa airport na
Ano pa yan mamaya,
nagbaon ako sa loob, Mami. Kasi gutumin ako doon mamaya. Oh, kaliit oh.
Ayan, thank you so much, bro. Ayan. Bye.
Nanay team, Mami and Nanay team, aalis na ako.
Ayan.
Maghihiwalay na kami ni Coach.
Ayan. Ako din guys, alis na rin ako. Bye-bye, Philippines.
Mami, thank you sa pamukbang mo sa amin. Ayan, thank you so much. Thank you, Mami. Babawi din kami.
Bro, bula-bula.
Ayan, thank you so much guys. Salamat sa pagmamahal niyo sa akin. Ako din, I love you all.
Salamat, guys.
Walang magbabago ha.
Oh, bye Philippines.
Pwede na!
So ayan bro, thank you so much sa sponsor mo, no. Ayan, nabusog ako sa sponsor mo. Okay. Ayan. Ayan. So wala na, kunti na lang manok, manok, manok. Jollibee, nasaan yung sabaw? Nasaan yung sabaw?
Walang sabaw.
So ayan bro. Yan. Sarap. Masarap ang Jollibee. Guys, baka meron pang gustong mag-sponsor dyan.
A few.